Halos hindi makapaniwala ang netizens sa mga sunod-sunod na revelasyon kaugnay pa rin sa punot dulo ng hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil sa mga bagong inilabas na pasabog ngayon. Panoorin natin. Tila ay hindi pa rin matahimik si Kay Bernardo sa issue kaugnay ng kanyang kapatid na si Kathryn Bernardo dahil makalipas ang Instagram cleansing ni Kathryn sa mga artistang kanyang in-unfollow tulad nina Julia Barretto, Liza Soberano, Jillian Villavicencio at ex-boyfriend na si Daniel, ay naglabas naman ng makahulugang pahiwatig si Kay na pakiramdam ng marami ay tumutukoy kay Daniel na naging boyfriend ng kanyang kapatid sa loob ng 11 years bago nila in-announce ang hiwalayan noong November 30. Through a Facebook reel ay nagpost si Kay ng mga salitang mababasa ang "We know what you did last summer." Mas tumindi ang spekulasyon ng netizens nang sundan niya ito ng makahulugang caption na naglalaman ng mga taong nakalipas. Nakasaad dito 2017, 2018, 2019, 2021, 2023, and the very first one that I know, 2014. Nakatawag pansin din ang cursing face emojis na komento dito ni Trina Goytingco at ang emojis ng dalawang taong magkayakap naman ang comment ni Aris de Santos na pawang mga close friend ni Kathryn. Hindi malinaw kung sino ang pinatutungkulan ni Kay sa kanyang post, ngunit marami sa netizens ang naghihinalang para kay Daniel ang cryptic post niyang ito. Hinuha ng netizens ay tumutukoy ang mga taon na nakasulat sa caption ni Kay sa mga taon na nagloko si Daniel kay Kathryn. Samantala, ang ginawang pag-like o pagsang-ayon naman ni Kathryn sa ipinost ng talent manager na si Mark Salamat na "A mistake repeated more than once is a decision" ay tila kumpirmasyon sa paulit-ulit na panloloko na naranasan niya. Samantala, ayon sa ulat, ay may mas malalim na dahilan ang pag-unfollow ni Kathryn sa Instagram kay Daniel, pati kina Liza, Julia at Jillian. Gayunpaman, matatanda ang nauna ng in-unfollow ni Kathryn si Andrea Brillantes na siyang unang nadawit sa issue at inakusahang dahilan daw ng Kathniel breakup. Samantala, ayon sa sumunod na ulat, si Andrea Brillantes ay personal na nangumpisal kay Kathryn tungkol sa namagitan sa kanila ni Daniel noon. Bukod dito ay nadamay na din sa kontrobersya ng Kathniel ang misis ng aktor na si Patrick Sugui na si Ariel. Si Patrick ay kilalang malapit na kaibigan nina Kathryn at Daniel na miyembro rin ng Nguya Squad. Kaya naging malaking issue rin noon ang katakatakang hindi pagdalo ng Kathniel sa kasal nina Patrick at Ariel. Makalipas ang cryptic revelation ng ate ni Kat na si Kay tungkol umano sa nalalaman niyang lihim na pinaggagawa ng isang tao ng paulit-ulit, ay may blind item na kumakalat tungkol umano sa escapade ng isang babae na tinawag nilang mermaid at ng lalaking pinangalanan nilang Disco.
Di umano ay bago pa ikasal si Mermaid sa kanyang nobyo ay naspatan ito sa isang bar na nakikipaglampungan at sinisid pa umano si Disco. Narito ang ibinahaging blind item. Mermaid and Disco Blind Item Chismis. So bilang trending din naman siya, isa to sa chismis about sa mga pinaggagawa ni Disco. Kasagsagan to bago pa maikasal si Mermaid at time na din na nagsasama ang Eat Squad. May nakasight sa dalawa up up in a way sa isang club or bar na naglalampungan. At ang matindi pa ay sinisid ni Mermaid si kuya mong Disco. Isa ito sa theory kung bakit di na friends si Mermaid at ate nyo Kay. Sa IG ay may diretsahang nagtanong kina Ariel kung totoo bang siya ang tinutukoy sa naturang blind item, na sinagot naman ni Ariel ng "Not true." Sagot naman ng mister niyang si Patrick, ang maniwala ay starting with the letter B. Giit pa ni Patrick na nanahimik na raw silang mag-asawa pero pilit pa rin kinakaladkad sa issue. Hindi niya raw alam kung saan nanggagaling ang mga malisyosong balitang ito. Pero sinusigurado daw niya na walang kinalaman ang misis niyang si Ariel dito. Naipaliwanag naman daw nila noon pa kung bakit hindi dumalo sa kasal nila ang Kathniel. "Stop making false accusations, please. We were trying to live a quiet life. So please stop. I'm only talking kasi nadawit na naman name ng wife ko. There's no truth to this. That's all. Salamat." Paliwanag pa ni Patrick. Bunsod ng mga bagong pasabog na ito ay mas lalong dumagsa ang simpatya ng publiko kay Kathryn na sa mahabang panahon daw ay itinago sa publiko ang mga sakit na pinagdadaanan. Sa ngayon ay hinihintay ng marami na magsalita si Kathryn sa tunay na dahilan kung bakit nasama sa pag-unfollow niya sa IG sina Julia Barretto at Liza Soberano. Ano ang partisipasyon ng mga aktres na ito at nadawit sila sa issue? At kung ano ang kaugnayan ng mga taong binanggit ng ate niyang si Kay sa FB Reel nito.